Hello mga kaprobinsyana vlog. So naa tay laing video karon para sa atoang gipangtanom nga mga gulay sa atong garden. So nagtanom ta karon og pichay. Unya ato ding gibukbukan para ang iyang tubo sa atong pichay nindot siya, motambok siya. So dapat nato diay atoang bukbukan ang atong mga tinanom para dili siya tan-awon niwang. Motambok ang iyang mga dahon ug mag-green green siya mga kaprobinsyana. So every time, every two weeks, dapat nato i-ano siya, ibungkal ang iyang dapit nga punuan para ang iyang pagtubo nindot siya, tambok pod ang ang atong mga tanom. So kani ang akong mga tanom, wala gyud ni siya butangig fertilizer. So ang akong ginabutang is SWAM, SWAM fertilizer lang, yung mga kanang mga prutas bitaw nga wala na gigamit, pwede na pwede na siya butangag tubig. Unya after three days, pwede ka na ang kanang mga prutas or mga gulay nga atong gipang gipanglabay na, ibutang lang nato sa balde, butangan nato og tubig ug kada adlaw mo'y atong ibubo sa atong mga tanom. So nindot ang iyang mga tubo mga kaprobinsyana. So di na ta kailangan mo palit og fertilizer. So organic na atong gigamit karon kay mas nindot kung organic, di ba? So ingani day tubo sa atong kangkong mga kaprobinsyana, nindot kaayo. So hamis siya tan-awon, wala siya ulod. So ang gigamit lang ani is organic nga fertilizer. So legit jud kaayo ang mga organic. So ang kaning mga pipino og Chinese melon mao na ni siya. Ang akong gibutang pod ani is katong SWAM fertilizer. So tim- tambok pod tan-awon ang atong ang atong Chinese melon bisag wala gibutangan og fertilizer. So naa pod tay gitanom nga mani, tag-as na po siya. So green kaayo ang atong mga mani mga kaprobinsyana. So nindot kaayo ang tubo kay ang yuta po diri is black siya, dili wala naay bato pero dili kaayo. So ang sekreto lang gyud is ukay-ukayon nato ang atong mga tanom.